Ay, hello mga idol. So karon mga idol, akong i-flex sa inyo ano ang akong sinilas nga naputol niya. Naa man ta diri sa kalibunan, pangitan na paagi, mga idol, no. So mao din ni sitwasyon sa akong sinilas, mga idol, dara ay. Naputol siya, mga idol, pero pangitaan na tog paagi. So di na ta magdugay-dugay, mga idol, tan na, mga idol. Ya, kini mga idol, mao ni sitwasyon sa akong sinilas, mga idol, no. O naputol. So ay mo katingala di, mga idol, ang itom ning akong sinilas niya, puti ni akong strap. Ay nagtipid gani ba. Mao gani ni maputol gani ang strap, ilisan na sa strap, mga idol, para magamit pa, mga idol. Sayang man sa kay baga pa man oh. Mao din ni sitwasyon, mga idol, no. So pangitaan na tog paagi, mga idol, nga magamit pa nato ni. So naa man ta diri sa kalibunan karon, mao ni atong buhaton, mga idol. Kaila mo ani, mga idol, oh. Kaila mo ani oh. Kaning kahoya oh. Siyapo ni siya, mga idol, pero lig-on kini siya, magkuha tag sanga, mga idol, ha. Nya karon, mga idol, nakakuha naman tag sanga, no. Kini anaon ni sa pagkuha, mga idol, oh. Ati pahimutang atong cellphone, mga idol, kay wala tay cameraman man. Oh, mao din ni, mga idol, oh. Anaon ni sa mga idol, oh. Balion na ni sa mga idol. Balion ni sa lig-on kini sa mga idol. Nya karon, mga idol, na naman siya nakakuha naman ta. So anaon na to ni, mga idol, oh. Atong tuhogon ni siya, mga idol, oh. Anaon ra pag-repair diri sa probinsya, mga idol, labi nagnaa ka sa wala ka sa inyo, no. Oh, anaon ra ni siya, mga idol, oh. Oh, ibaat ra ni siya, mga idol, ibaat. Oh. Okay na, mga idol. Nya karon kay na humana magid mga idol, atong isulay ug suot ha. So anaon na yun, mga idol, oh. Pero pasensya na po mga idol nga hugaw kay kung kuko kay naa man tas bukid. Wala man tas syudad. Nya wala may manikirista diri, no. So mao din ang sitwasyon, mga idol. So medyo taas-taas na atong video, mga idol, no. Dinhin lang ko kutob, no. Sa daghang kay salamat. Oh, okay na, mga idol da. Magamit na nako. Salamat kay mga idol ha.